Matagal ka na bang nakatitig sa screen? Eye strain at health effects ng screen time sa mga mata mo. Health Real Talk muna tayo, mga kabayan. Ilang oras ka na bang nakaharap sa screen? Sa cellphone man yan, tablet o computer, hindi mo na ba namamalayan na parang lumalabo na ang paningin mo? Sumasakit ang ulo mo at parang pagod kahit hindi naman gumalaw ang katawan mo. Hala, baka screen fatigue na yan o tinatawag na digital eye strain. Ano nga ba ang digital eye strain? Ang digital eye strain o computer vision syndrome ay resulta ng sobrang tagal na exposure ng mata sa screen. Karaniwan ito sa mga OFWs, remote workers, online sellers, gamers o kahit sa mga tambay lang sa social media buong araw. At ang mga sintomas, una, pagkapagod ng mata, parang may pressure o bigat sa paligid ng mata, panlalabo ng paningin kasi mahirap mag-focus pagkatapos tumingin sa screen. Masakit ang ulo, lalo na sa noo o sa paligid ng mata. Tuyong mata, minsan parang may buhangin sa loob. Leeg at balikat na masakit dahil hindi tama ang posisyon habang nakatutok ka sa screen. At ang fun fact, hindi tayo madalas kumukurap habang nakatingin sa screen, kaya natutuyo ang ating mata. Prevention at tips. The 20-20-20 rule. Every 20 minutes, take a break for 20 seconds and look at something 20 feet away. Panalo na to. Relax na ang mata mo, hindi pa magastos. Adjust the screen settings. Gamitin ang night light o blue light filter. I-adjust ang brightness ng screen. Huwag masyadong maliwanag o madilim. Panatilihing eye level ang monitor mo, hindi masyadong mataas o mababa. Blink often. Kumurap ng madalas para manatiling basa ang mata. Use anti-radiation glasses. Nakakatulong ang blue light blocking lenses sa mga laging nasa harap ng screen. Stay hydrated and take breaks. Uminom ng tubig kahit mata naaapektuhan ng dehydration. Bumangon, iunat ang katawan at maglakad-lakad kada ilang oras. Health Real Talk lang, mga kabayan. Hindi lang katawan ang napapagod, pati mata kailangan din ng pahinga. Sa sobrang digital na ng mundo, baka hindi mo na rin makita ang realidad na napapabayaan mo na ang sarili mo. Kaya bago pa mangitim ang paligid ng mata mo at maging zombie ka sa screen, pause ka muna. Mas malinaw ang bukas kung maliwanag pa rin ang mata mo. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.